Hello guys! Good afternoon! So ayan, Merry Christmas in advance! So naka-ready ng ating regalo. Kakatapos ko lang magbalot. So ayan, parang feeling ko ako yung pinakamaraming regalo dyan. <laughs> Kala ko, as in, parang, parang yung feeling ko na masaya ako para sa mga anak ko dahil marami silang bubuksan. So actually, konti lang sanang bubuksan ko. Ay, konti lang sana ang, ang babalutin kong mga regalo nila. Kaso nga lang, nakakaano nun pag konti lang yung bubuksan nila. So, ayan, dinamihan ko na lang. Dalawa yung alam nilang nabalot na na regalo. Yun ang regalo ni Papi sa kanila. So, sila na lang pumili ng gusto niyang regalo. Then, sa akin naman, uh, hindi ko sila, hindi ko pinakita sa kanila nung bumili ako. So, nung nag-shopping ako, kasakasama ni Papi yung dalawang anak ko. So, ako na lang nag-shopping mag-isa para hindi nila makita yung i-gift ko sa kanila. So, ayan. Then, syempre, meron din kay Papi. Then, meron din sa akin. Pero, pinakamarami talaga <laughs> yung mga anak ko. So, feeling ko ako yung pinakamaraming regalo dahil um, yung kasiyahan ng anak ko is kasiyahan ko na rin. So, parang yung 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 feeling nila na masaya, parang yun na ang pinaka magandang regalo sa akin. Yung makita ko yung facial expression nila na masaya sila. So, ayan. <clears throat> Actually, konti lang sanang bibilhin ko. So, naisip ko naman, kasi si Camila nung bata siya, ang dami niyang binuksan na gift, ang dami niyang regalo. So, ayan. So, naisip ko rin na damihan ko ng konti para kay Lyanna, para man mas excited si Lyanna na magbubukas siya ng gift. So, ayan. <clears throat> Dinamihan ko ng konti para, ayan. Then, ayan. Ang lalaki, <laughs> di ba? Napakaswerte ng mga bata ngayon dahil nga nung bata ako, hindi ko yan naranasan. Hindi ko na naranasan yan. Kahit yung asawa ko, hindi rin. Siyempre, sa hirap ng buhay nun. So, magkaiba na ngayon. So, pero kailangan ko pa din i-explain sa kanya na uh, itong mga regalo na to is pag-igihan ni Camila yung pag-aaral niya. So, para man maano yung pagod, di ba? So, ayan. Then, after that, itatago ko, ilalagay ko dun sa, ano, sa loob ng, yung hindi na nila nakikita, hindi nila pwedeng makita to. Dahil nga nung bumili ako, hindi ko pinakita. Ngayon pa kaya na uh, talagang pag makita, hindi na sila ma-excited. So, kailangan ko lang itago to. Then, after that, sa Noche Buena, dun ko na lang i-display para man mas excited sila. Then, maglalagay sila ng gatas. So, kunwaring dadaan si Santa Claus dito, dito sa bintana. Then, uh, dadaan, Uh, maglalagay ng regalo si Santa Claus. Then, yung mga, yung ilalagay ng mga anak ko na gatas tsaka biscuit, inumin ni Santa Claus kunwari. So, yun ang uh, gift ni Santa Claus. Maglalagay siya, mag-iiwan siya ng gift. Then, inumin yung gatas din kunwari. Alis na si Santa Claus. Ganun kasi dito. <laughs> So, medyo adapted na. So, ayan. <clears throat> Kasi yung anak ko marami siyang question, saan dadaan si Santa Claus? So sabi ko, sa bintana o, sa, o kaya sa kaminyon. So, ayun siya. So, kailangan nila mag-iwan ng gatas tsaka biscuit para may kakain si Santa Claus. Then, after that, mag-iiwan ng regalo si Santa Claus. Oh, di ba <laughs> kaloka? So, ayan. Kailangan ko nang ulit ilagay dito. So, ayan. Meron pa dito. Meron pa. Dito sa loob. Ayan. Ibabalik ko siya ulit dito sa loob. Then, itatago ko na para hindi makita yung <laughs> mga anak ko. Para mas excited sila pag andyan na, yung hindi na nila nakikita. So, ayan. Parang ako yung excited na nanay. <laughs> So, ayan guys. See you again sa next vlog ko dahil kailangan ko ng ano, dahil sakit na ng ano, likod ko sa kakabalot din. Thank you for watching again then. Merry Christmas in advance and Happy New Year.